Ilulunsad ang isang Voters Education Seminar sa lungsod ng Cauayan ngayong araw, ikadalawamput apat ng Marso sa S M City, Cauayan. Ang nabanggit na aktibidad ay sa pangunguna ng Ordo Justinianist, isang organisasyon na kinabibilangan ng mga mag-aaral ng Bachelor of Science in Legal Management ng I S U Cauayan Campus sa pamamagitan ng kolaborasyon sa pagitan ng COMELEC Cauayan City, Isabela State University Planning and Development Office at S M City Cauayan. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month ngayong taon kung saan layunin ng programa na ipalaganap sa publiko, partikular na sa mga botante ang kahalagahan ng pagboto. Kabilang sa mga tatalakayin ay ang kahalagahan ng pagboto sa demokratikong bansa at ang mahalagang gampanin ng mga kabataan at mga first-time voters sa eleksyon. Maliban dito, tatalakayin din ang proseso ng eleksyon sa Pilipinas, mga batas at regulasyon na ipinatutupad kaugnay sa eleksyon maging ang vote counting machine. Inaanyayahan naman ang lahat na makilahok sa programang ito upang madagdagan at mas maging malawak pa ang kaalaman pagdating sa mga mahahalagang bagay na dapat malaman kaugnay sa eleksyon at sa pagboto. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.